Beautiful day po sa ating lahat. Uh, isa din po ba sa mga concerns nyo ay kuto sa mga hayop ninyo, kadalasan ay sa mga aso at pusa? So, may solusyon po tayo dyan, no? Kung tayo ay may maraming aso at hindi tayo makabili ng mamahalin na mga shampoo, may isang shampoo na ginagamit ng mga nag-aalaga ng manok na pwede din sa ating mga alagang aso. At ito ang Integra Feathershine. Yan. So, isa po itong insecticide. One year na po kaming gumagamit nitong Integra. So, uh, yung effectivity naman po niya ay, uh, kung i-rate namin is ten out of ten po talaga kasi namamatay yung mga pulgas ng aso namin. To use po, uh, nilalagay ko po siya dito sa sprayer, no? Mga one-fourth po ng laman ng sachet. Tapos, mix na kayo ng water. Yan. So, since concentrated po siya, uh, konti lang po yung ilalagay natin. Kasi kung sa mga manok po, ay required yung isang sachet sa dalawang galon ng tubig. So, since sprayer lang po yung gamit natin, so nilalagay ko po is one-fourth lang ng sachet. So, una is kailangan muna nating basain yung ating furbaby. Yan. So, inuuna ko po yung mga paa nila para hindi po sila masyadong lamigin. Yan. Yan. Behave na behave si Momo. Before ko po nilalagyan ng Integra shampoo, ay ginagamitan ko po muna sila nitong blue na shampoo na ang, ay soap po <laughs> pala, na ang brand ay Biopet. So, para din po ito sa mga kuto ng aso. Wala naman po kayong ganitong sabon, pwede naman po na uh, yung Integra Feathershine Shampoo po yung ilagay natin diretso.
So, kapag nagliligo po kami ng aso, uh, last part po talaga yung ulo nila na nilalagyan namin ng sabon. Kasi para hindi sila mag, para hindi sila malikot. So, ayan, lagyan na natin ng sabon si Mumu. So, kung may shampoo din kayo, pwede din po yung shampoo nila yung unahin ninyo. So, as far as uh, experience is concerned po, no, marami na po kaming shampoo na try yung uh, para sa mga kuto nila. So, so far, ito po talaga yung Integra yung mas naglalast na effectivity niya. So, yan, spray-spray na tayo. So, mas maigi din po na gumamit po kayo ng scrub, yung soft lang po. Pag nilalagyan nyo ng shampoo na Integra para po talaga mag-penetrate sa fur nila yung sa shampoo. So, yung Integra shampoo po natin ay meron na rin siyang conditioner. So, parang two in one po siya. So, kapag uh, mapapansin nyo po, yan, malambot po yung fur ng aso. Intended po talaga yung Integra Feather Shine, kaya po siya Feather Shine, para po talaga yan sa mga manok, no? Pero, uh, sinasuggest din po ng mga taga-Agrivet Supply yung shampoo na Feather Shine para din po sa mga kuto ng aso. Kaya safe din naman po siya. May tea tree oil din po siya, kaya mabango po. Ibababad muna natin ng five minutes. No? So, while waiting po, uh, magliligo po muna tayo ng isang aso. So, while waiting po ng five minutes, para po talaga completely mamatay yung mga kuto nila, uh, paliliguan muna natin yung isa naming aso. So, same process po yung gagawin natin. So, ayan po, lumipas na po yung five minutes, kaya babanlawan na po natin yung ating furbaby. So, ayan po, tapos na po nating banlawan si Mumu. So, sa banda po dito, ayan po, oh, may patay po na pulgas. Ayan.
So, hindi na po talaga siya gumagalaw. So, yan po. I-dry na po natin si Momo gamit ang towel. So, uh, kapag hinahamos niyo po siya ng ganyan, no? Since may conditioner po yung Feather Shine shampoo natin, so soft po siya. So, dry lang natin. Ngayon naman, si Eagles naman po yung banlawan natin. So, yung isang sachet po pala ng Integra Feather Shine ay nagkakahalaga ng twenty pesos dito po sa amin. So, mabibili niyo po yan sa mga agri-vet supply. Huwag niyo pong kalimutan na i-mix niyo po sa water kasi concentrated po yung shampoo. Yan. So, murang alternative po to na sabon para sa kuto ng aso. So, hindi lang po siya para sa manok. Maganda din po siya para sa aso. Yun po yung isang paraan para makatipid po tayo sa shampoo ng ating mga furbaby. So, napakamura, ngunit napaka-effective din po niya. So, uh, it's a very, very sulit po na shampoo para sa ating mga furbaby. So, thank you po for watching. See you sa next!